Dadalhin ko.
Magandang araw mga ka-native. Ngayong araw nga pala ay nandito tayo sa San Ildefonso, Bulacan. Dito nga pala tayo nakakita ng nagbebenta ng manok na Rhode Island Red. Ito nga palang mga Rhode Island Red na to ay production line lang. Ito yung mga nagpo-produce ng brown egg at meat type. Hindi nga pala ito yung mga Rhode Island na vintage line. Yun kasi mga vintage, eh, pang show yun kung sabihin nila. Ito nga pala ang mga Rhode Island na to ay gagamitin natin to para mag-produce ng brown egg sa atin. Para hindi na tayo bumibili ng mga brown egg sa palengke. At minsan kasi walang nagbebenta dito sa amin ng mga brown egg. Kaya naisipan ko na na mag-alaga nito. Puro six months nga pala yung bibili natin kay kuya kasi nakita natin sa post niya na six months old lang ang mga binebenta. Yan nga palang mga rooster na yan, eh four months pa lang. At yung isang kukunin natin na ito ay six months na, na halos hanggang tuhod na to ni kuya. Ganun siya kalaki. Kaya nahumaling din ako na bumili na sa kanya. Dito nga pala eh pinapipili pa ako ni kuya kung alin ang mga bibilin ko. Eh ang sabi ko sa kanya, lahat na ng six months kukunin ko para hindi na ako mamili. Nagulat nga pala siya kasi ang usapan namin, isang pares lang ang bibilin ko. Nung nakita ko nga pala yung mga alaga niya, na mga ganito kalalaki, nahumaling na ako na bilhin ko lahat sa kanya yung mga six months old niya. Kaya nagulat din siya na kukunin ko lahat. Hindi nga pala ako nagdalawang isip na kunin ko na kasi nakita ko na ang babait din ng manok na alagang-alaga niya. Pinahawak pa nga pala sa akin ni kuya yung isang hen kung gaano kabigat. Kaya nahumaling ako lalo kasi ang tataba ng manok. Yan nga pala yung mga babae na yan, eh four months old lang din at hindi pa niya yun binebenta. Sabi ko kay kuya, ikarga na namin tong rooster kasi kanina pa nagpapapansin sa akin. Talagang punto ako sa kanya kasi ang laki-laki. Nagkasundo na nga rin pala kami ni kuya dyan kung magkano ang babayaran ko sa kanya. At kinuha na rin niya yung karton na paglalagyan ng mga manok. Sinundan pa nga pala siya nung rooster. Akala niya papakainin, hindi niya alam. Kakarga na siya sa kahon.
Paglagay nga pala ni kuya sa kahon, halos kasing laki ng manok, kaya inilipat niya sa kabila. Ganon din. Nakawala tuloy yung rooster, naramdaman siguro niya na i-adobo ko siya pag uwi ko. <laughs> Yan nga pala yung ibang hen na kukunin natin, yung mga malalaki na yon. Pagbalik nga pala ni kuya, eh hen ang dala-dala. Hindi daw niya nahuli yung rooster, natakot na siguro. Ang hirap nga pala ikarga ng mga manok. Ang lambot kasi nung kahon namin lalagyanan, kaya nakakawala yung mga manok. Dito nga pala huliin din ni kuya yung isang hen. Napakababait ng mga manok niya. Lagi daw niya kasi yan hinahawakan, yan lang din ang libangan niya. Mura ko nga lang pala nabili sa kanya yan. Kaya nagkasundo kami agad. Nung nagbabayaran nga pala kami, nakapitong mura yata ako. Hindi ko nabilang din kasi napakamura kong nabayaran sa kanya. Sulit naman yung mga itsura ng manok na hindi ka magsisisi sa pagkakabili sa kanya. Kasi talagang masisigla at matataba. Sabi ko nga kay kuya, kapag ka mayroon ka pa ulit kuyang ibebenta, pwede mo ulit akong kontakin. At bibili ulit ako sa iyo ng mga palaki mo, mga five months old. Sa akin mo na lang kako ibenta para hindi ka na maghanap ng ibang buyer. Napakahirap nga pala nilang ikarga dyan. Parang ayaw talaga nilang sumama sa akin. Nararamdaman siguro talaga nila na lulutuin ko lang sila pag-uwi. Dito ko na nga pala inilagay yung rooster at yung ibang hen kasi nakakawala lang sa karton. Baka kasi makawala pa sa kalsada kaya dito ko na lang inilagay para sigurado na. Maraming salamat po pala sa panonood. Pa-like and share.